Basa ang lupa sa kabundukan ng San Agustin, isang maliit na baryong tila isinilang mula sa yakap ng ulap at ulan. Sa bawat patak ng ulan, ang amoy ng basang lupa ay sumisingaw, sumasama sa malamig na hanging dumadampi sa pisngi ng sinumang naroroon. Ang mga dahon ng saging sa likod bahay ay nangingintab sa hamog at ang mga kalabaw sa malayong bukirin ay tila mga aninong gumagalaw sa ilalim ng makulimlim na langit. Sa ilalim ng isang payak na kubo na yari sa nipa at kawayan, naroon si Rosa, nakaupo sa papag habang tinatahi ang punit na laylayan ng lumang damit ng anak niyang si Miguel. Ang mga daliri niyang magagaspang sa pagtatrabaho ay maingat na naglalabas-masok sa karayom. Sa kabila ng kanyang payak na anyo, may hindi maikakailang tapang at tibay sa kanyang mga mata. Sa edad na 40, si Rosa ay hindi lamang simpleng ina. Siya ang haligit ilaw ng tahanan. Ang kanyang mukha ay may mga bakas na ng hirap, ngunit hindi nawawala ang ngiti sa tuwing iniisip ang kanyang anak. Si Miguel, 18 taong gulang, ay nasa labas ng kubo. Nakaluhod siya sa lupa, may hawak na lapis at papel, habang pinagmamasdan ang bundok na tila binabalot ng ulap. Ang kanyang mga mata ay punong-puno ng pangarap, at ang bawat guhit ng kanyang kamay sa papel ay tila may sariling kwento. Ang kanyang mga daliri ay may bahagyang mantsa ng uling, patunay ng kanyang dedikasyon sa sining. "Ina," tawag ni Miguel mula sa labas. "Tapos na po akong gumuhit. Gusto niyo pong makita?" Naglakad si Rosa palabas. Bitbit ang tahing damit. Tumigil siya sa tabi ng anak at tumingin sa papel. Ang iginuhit ni Miguel ay ang kanilang kubo, ang maliit nilang tahanan na nakatayo sa gilid ng burol, napapaligiran ng mga puno at halaman. Ngunit sa gitna ng larawan, kapansin-pansin ang isang babae, nakatayo, may hawak na pala, tila nagtatanim ng gulay. Napangiti si Rosa. "Ang ganda, anak," sabi niya, sabay haplos sa buhok ni Miguel. "Parang buhay na buhay." "Ikaw po ang inspirasyon ko, ina," sagot ni Miguel, may bahid ng pagkapahiya ngunit puno ng pagmamahal. "Gusto ko pong ipakita sa buong mundo kung gaano kayo kasipag at kadakila." Napaluha si Rosa. Hindi niya akalaing sa kabila ng kanilang kahirapan, ang anak niya'y makakahanap pa rin ng kagandahan sa kanilang payak na buhay. Ngunit kasabay ng kanyang pagluha, naroon ang bigat sa kanyang dibdib, ang pangarap ni Miguel na tila napakalayo sa kanilang abot. "Ina, gusto ko pong maging arkitekto," biglang sabi ni Miguel. Ang boses niya ay puno ng sigla. "Gusto kong mag-aral sa Maynila. Gusto kong magtayo ng mga bahay na magbibigay ng mas maayos na tirahan sa mga kagaya natin."
Napatigil si Rosa. Ang pangarap na yon ay parang alon na sumalpok sa kanyang isipan. Alam niyang hindi biro ang gastusin sa Maynila. Ang matrikula, ang tirahan, ang pagkain. Ang baryo nila ay halos walang kita. Ang tanging pinagkukunan nila ng pera ay ang maliit nilang taniman ng gulay. "Miguel," mahinang sabi ni Rosa, pilit na iniingatan ang tono ng boses upang hindi masaktan ang anak. "Alam mo naman ang kalagayan natin, di ba? Mahirap. Mahirap ang buhay. Paano natin kakayanin?" Ngunit sa halip na sumuko, tumingin si Miguel sa kanyang ina, ang mga matay puno ng determinasyon. "Kaya natin, ina. May paraan. Magtutulungan tayo. Ang pangarap ko hindi lang para sa akin, para sa ating dalawa ito." Hindi na nakapagsalita si Rosa. Ang kanyang puso ay naguguluhan. May bahagi sa kanya na gustong suportahan ang anak, ngunit ang katotohanan ng kanilang kahirapan ay parang mabigat na tanikala na pumipigil sa kanya. Kinagabihan, habang patuloy na bumubuhos ang ulan sa bubong ng kanilang kubo, nakatitig si Rosa sa kisame. Hindi siya makatulog. Ang sinabi ni Miguel ay paulit-ulit na tumutunog sa kanyang isipan. Para sa ating dalawa ito. Sa kabila ng kanyang takot, may bahagyang liwanag sa kanyang dibdib. Marahil naisip niya, ang pangarap ni Miguel ang magdadala ng pagbabago sa kanilang buhay. Kinabukasan, habang madilim pa at tahimik ang buong baryo, nagdala si Rosa ng pala at basket papunta sa kanilang tanimaan. Sa kabila ng malamig na ambon, nagsimula siyang magtanim ng mga bagong gulay, mga talong, kamatis at ampalaya. Ang kanyang mga kamay ay mabilis na gumalaw sa lupa, tila ba ang bawat butil ng binhing itinatanim niya ay puno ng pag-asa. Alam niyang hindi ito sapat upang maabot ang pangarap ni Miguel, ngunit ito ang simula. Si Miguel naman ay nagpatuloy sa pagguhit. Sa bawat araw na lumilipas, lalo siyang nagiging mahusay. Gumuguhit siya ng mga bahay, gusali at maging mga tulay na tila bumabagtas sa ulap. Sa tuwing nakikita ni Rosa ang mga likha ng anak, unti-unti niyang nararamdaman na marahil tama si Miguel. Marahil may paraan. Ngunit sa likod ng kanilang mga ngiti at pagsisikap, naroon pa rin ang bigat ng realidad. Ang pera. Ang malaking tanong na laging bumabalot sa kanilang isipan. Sapat ba ang kanilang magagawa? Sa isang maliit na baryo sa kabundukan, kung saan ang umaga ay laging binabati ng malamig na hangin at ang huni ng mga ibon ay tila musika sa kalikasan, bumangon si Rosa mula sa kanyang banig. Ang amoy ng basang lupa mula sa labas ng kanilang kubo ay sumalubong sa kanya, dala ng ulan na bumuhos buong magdamag.
Sa kabila ng lamig, agad niyang hinanda ang kanyang sarili. Alam niyang mahaba ang araw na ito tulad ng mga nakaraang araw. Sa kabilang dulo ng kanilang munting tahanan, si Miguel ay abala sa pagguhit sa isang notebook na halos punit-punit na ang mga pahina. Hawak niya ang kanyang lapis na tila ba isang kayamanan at ang mga mata niya ay puno ng determinasyon habang dahan-dahan niyang binubuo ang isang larawan. Sa bawat linya at anino, malinaw ang kanyang pangarap, ang maging isang arkitekto at makapagbigay ng mas magandang kinabukasan para sa kanyang ina. Anak, tara na't mag-almusal. Kailangan ko pang pumunta sa taniman bago magtanghali. Tawag ni Rosa habang inaayos ang simpleng agahan, sinangag na kanin at itlog mula sa kanilang alagang manok. Opo, inay, sagot ni Miguel, ngunit hindi niya agad naibaba ang lapis. Tinitigan niya ang kanyang guhit, isang imahe ng isang babaeng nakayuko, nagtatanim sa ilalim ng ulan, ang kanyang ina. Isang sandaling napuno ng katahimikan bago niya isinara ang notebook at lumapit sa hapag. Habang kumakain, naglakas loob si Miguel na muling buksan ang usapan tungkol sa kanyang pangarap. Inay, nakita ko po sa bayan noong huling punta natin, may patimpalak sa pagguhit. Kapag nanalo, may premyong pera. Gusto ko pong sumali. Baka sakaling makatulong ito para makapag-aral ako sa Maynila. Natigilan si Rosa. Alam niyang hindi biro ang pangarap ng anak. Ang Maynila ay tila napakalayo mula sa kanilang simpleng buhay, sa kabundukan, hindi lamang sa distansya kundi pati sa gastos. Ngunit sa kabila ng kanyang pag-aalinlangan, nakita niya sa mga mata ni Miguel ang pag-asa, ang pangarap na tila nag-aapoy. Anak, alam mo namang mahirap ang buhay natin ngayon. Wala tayong sapat na pera kahit para sa mga simpleng gastusin. Paano pa kaya ang Maynila? Mahinang sabi ni Rosa, ngunit dama ang bigat ng bawat salita. Hindi ko po hihilingin kung hindi ko kayang pagsikapan, inay, sagot ni Miguel. Hindi ko po kayo pababayaan. Nang matapos ang agahan, iniwan ni Rosa si Miguel sa bahay at nagtungo sa kanyang taniman. Sa ilalim ng makulimlim na langit, nagsimula siyang maghukay ng lupa at magtanim ng mga buto ng gulay. Ang lamig ng hangin ay dumampi sa kanyang balat at ang gaspang ng lupa sa kanyang mga kamay ay tila nagpapaalala ng bigat ng kanilang sitwasyon. Ngunit sa kabila nito, hindi niya maiwasang mag-isip tungkol sa pangarap ng kanyang anak. Sa kanyang puso may mga tanong na paulit-ulit na bumabagabag sa kanya. Paano kung hindi nila kayanin? Paano kung mabigo si Miguel? Ngunit sa kabila ng takot, may isang maliit na boses sa kanyang isipan na nagsasabing, kailangan mong subukan. Ang pagmamahal niya sa anak ang nagbigay sa kanya ng lakas upang ipagpatuloy ang araw. Kinagabihan, bumalik si Rosa sa bahay na may dalang ilang gulay na maaari nilang ibenta sa bayan.
Sa loob ng kubo, nakita niyang muli si Miguel na abala sa pagguhit. Sa bawat linya ng kanyang lapis, tila naririnig ni Rosa ang tibok ng puso ng anak, ang tibok ng isang pangarap na hindi matitinag. Lumapit siya kay Miguel at hinaplos ang balikat nito. "Anak, kung ito ang pangarap mo, gagawin ko ang lahat para suportahan ka. Kahit mahirap, hindi kita hahayaang mag-isa." Napatingin si Miguel sa kanyang ina at sa unang pagkakataon, nakita niya ang liwanag ng pag-asa sa mga mata nito. Ngunit kasabay nito, naramdaman din niya ang bigat ng sakripisyo na kailangang harapin ng kanilang pamilya. Sa labas, nagsimula na namang bumagsak ang ulan. Ang mga patak nito'y tila musika sa katahimikan ng gabi. Ngunit sa loob ng kanilang tahanan, ang usok ng kanilang simpleng hapunan ay umangat sa ere, kasama ang mga pangarap na unti-unting nagiging mas malinaw sa kabila ng hamon. Sa isang maliit na baryo sa kabundukan, kung saan ang mga ulap ay tila abot kamay at ang hangin ay laging malamig sa balat, nagsisimula ang umaga ng mag-inang sina Rosa at Miguel. Makulimlim ang langit at ang tunog ng patak ng ulan sa bubong ng kanilang bahay na yari sa pawid ay tila musika ng kalikasan. Si Rosa, isang ulirang ina, ay naglilinis ng kanilang kusina habang si Miguel ay abala sa pagguhit sa isang lumang kwaderno. "Nanay, tingnan niyo po ito," tawag ni Miguel habang tinuturo ang kanyang iginuhit. Isang bahay na may malalaking bintana at mataas na bubong na papalibutan ng mga puno. "Balang araw ako ang gagawa ng mga ganitong bahay." Napahinto si Rosa sa ginagawa at nilapitan ang anak. Pinagmasdan niya ang guhit nito, malinis, detalyado at puno ng pangarap. Napangiti siya, ngunit naroon din ang kirot sa kanyang puso. Paano niya matutulungan ang anak sa pangarap nitong maging arkitekto kung ang kanilang kalagayan ay salat sa lahat ng bagay? "Miguel," sambit ni Rosa, pilit itinatago ang kanyang pag-aalala. "Napakaganda ng guhit mo. Pero alam mo naman, mahirap ang buhay natin dito. Ang pag-aaral sa Maynila, mahal yon." Hindi nagsalita si Miguel, ngunit nakita ni Rosa ang determinasyon sa mga mata nito. "Kaya ko po, Nay. Kahit anong hirap gagawin ko. Basta po suportahan niyo ako." Tumango si Rosa, ngunit sa loob-loob niya, nag-aalangan siya. Ang baryo nila ay tila isang mundo na hiwalay sa ingay at kaunlaran ng lungsod. Ang perang kinikita nila mula sa pag-aalaga ng manok at pagbebenta ng itlog ay sapat lamang para sa kanilang pagkain araw-araw. Ngunit ang pagmamahal niya sa anak ay higit sa anumang takot o pag-aalinlangan.
Kinagabihan, habang binabantayan ni Rosa ang nilulutong sinigang sa kanilang maliit na kalan, nagdesisyon siya. Kinabukasan, nagpunta siya sa kanilang bakanteng lupa sa likod ng bahay at nagsimulang magtanim ng mga gulay, kamatis, talong, pechay. Basang-basa siya ng ulan, ngunit hindi niya alintana ang lamig o ang putik sa kanyang mga paa. Ang bawat buto na kanyang itinatanim ay tila isang pangako na gagawin niya ang lahat para sa anak. Samantala, si Miguel ay patuloy na nag-aaral at gumuguhit. Hindi siya tumitigil kahit sa gabi, gamit lamang ang liwanag ng isang maliit na gasera. Minsan nakikita siya ni Rosa na nakatulog na habang hawak pa rin ang lapis at kuwaderno. Sa mga sandaling iyon, nararamdaman niyang sulit ang lahat ng kanyang sakripisyo. Isang araw dumating ang isang oportunidad. Nagkaroon ng patimpalak sa baryo para sa pinakamagandang guhit na may temang Pangarap ng Kabataang Pilipino. Agad na sumali si Miguel. Ipinasa niya ang kanyang guhit, larawan ng isang babae na nagtatanim sa ilalim ng ulan, habang ang paligid nito ay puno ng luntiang kabundukan. Hindi niya sinabi kay Rosa na ito ang naging inspirasyon niya. Dumating ang araw ng anunsyo ng nanalo. Hawak ni Rosa ang kamay ni Miguel habang sila'y nakatayo sa gitna ng maliit na gymnasium ng baryo. Basang-basa ng ulan ang kanilang tsinelas, ngunit ang init ng pag-asa ang nagpapainit sa kanilang mga puso. Ang nanalo sa patimpalak ay si Miguel Santos, sigaw ng MC. Nabitiwan ni Rosa ang kamay ng anak sa sobrang gulat, habang si Miguel naman ay napangiti ng malaki. Inabot sa kanya ang tropeyo at ang premyo, isang scholarship sa isang eskwelahan sa Maynila. Ngunit nang ipakita ang guhit ni Miguel sa lahat, hindi napigilan ni Rosa ang maluha. Nakita niya ang kanyang sarili sa papel, ang kanyang payat na katawan, ang basang damit, at ang maputik na paa. Sa kabila nito, ang larawan ay puno ng liwanag, parang sinasabi na ang sakripisyo ay laging may kaakibat na kagandahan. Habang pauwi sila, tahimik si Rosa. Iniisip niya kung paano haharapin ang bagong kabanata ng kanilang buhay. Sa kabila ng tagumpay ni Miguel, ang takot at lungkot ng paghihiwalay ay unti-unting bumibigat sa kanyang dibdib. Ngunit sa bawat hakbang nila sa putikan, naroon ang isang bagong pag-asa, isang pangakong magbubuklod pa rin sa kanila kahit gaano kalayo ang distansya. Sa ilalim ng makulimlim na langit, bumubuhos ang ulan sa maliit na baryo sa kabundukan. Ang lupa ay basa at madulas, habang ang hangin ay malamig na dumadampi sa balat.
Sa isang simpleng kubo na yari sa kawayan at pawid, naroon si Rosa, nakaupo sa maliit na bangko sa gilid ng kanilang kusina. Ang kanyang mga kamay ay magaspang mula sa araw-araw na pagtatrabaho sa taniman, ngunit hindi niya ito alintana. Sa harap niya, nakahain ang isang tasa ng mainit na kape na umuusok sa lamig ng umaga. "Mama," tawag ni Miguel nakakababa lang mula sa kanilang maliit na hagdan. Kahit payat at halatang sanay sa gawaing bukid, may kakaibang ningning sa mga mata ng binata. "Naalala mo po ba yung sinabi ko kahapon tungkol sa pangarap ko?" Napatingin si Rosa sa anak. Alam na niya ang sasabihin nito, ngunit pinilit niyang ngumiti. "Oh, anak, yung gusto mong maging arkitekto." Tumango si Miguel, puno ng sigla. "Mama, naisip ko po, kung magkakaroon lang ako ng pagkakataon na makapag-aral sa Maynila, sigurado po akong kaya kong abutin ang pangarap ko. Gusto ko pong magtayo ng mga bahay na tulad nitong atin, pero mas matibay, mas maganda, para po sa mga tao na tulad natin." Napabuntong hininga si Rosa. Sa kabila ng tuwa sa determinasyon ng anak, naroon ang bigat sa kanyang dibdib. Saan siya kukuha ng pera para sa ganitong pangarap? Ang kanilang ani ay sapat lang upang maitawid ang pang-araw-araw na gastusin. Ngunit ayaw niyang sirain ang pag-asa sa mga mata ni Miguel. "Anak," wika ni Rosa, pilit hinahaplos ang kamay ng binata. "Napakaganda ng pangarap mo. Pero alam mo naman ang kalagayan natin. Hindi madali ang buhay dito. Ang pag-aaral sa Maynila, malaking halaga ang kailangan." Hindi agad nakasagot si Miguel. Bumigat ang katahimikan sa pagitan nila, tanging tunog ng ulan sa bubong ang maririnig. Sa wakas, ngumiti siya ng bahagya. "Alam ko po, Mama, pero hindi po ako susuko. Kahit anong mangyari, gagawa po ako ng paraan." Kinagabihan, habang nakahiga si Rosa at nakatingala sa kisame ng kanilang kubo, hindi niya maiwasang mag-isip. Paano kung tama si Miguel? Paano kung kaya niyang suportahan ang pangarap nito? Ngunit paano kung mabigo sila? Ang ideya ng pagkabigo ay parang tinik na bumara sa kanyang lalamunan. Ngunit sa likod ng takot, naroon ang isang boses na nagbubulong. "Ang pangarap ng anak mo ay pangarap mo rin." Kinabukasan, maagang nagising si Rosa. Hindi siya natulog ng maayos, ngunit buo na ang kanyang pasya. Sa kabila ng ulan, lumabas siya ng bahay at sinimulan ang pagtatanim ng mga gulay sa kanilang maliit na bakuran. Naisip niyang kung mas marami siyang maaani, maaari niyang ibenta ang sobra sa bayan. Hindi ito magiging madali, ngunit ito lamang ang kaya niyang gawin para sa simula.
Habang nakaluhod siya sa basang lupa, naramdaman niya ang malamig na patak ng ulan sa kanyang likod. Ngunit sa kabila ng lamig, may init sa kanyang puso. Lumapit si Miguel, hawak ang isang malaking dahon ng saging na ginawang panangga sa ulan. "Mama, bakit po kayo nagtatanim sa ganitong panahon?" Tanong niya, halatang nag-aalala. Ngumiti si Rosa, kahit basang-basa na siya. "Para sa pangarap mo, anak, para sa atin." Lumuhod si Miguel sa tabi ng kanyang ina at tinulungan siya sa pagtatanim. Sa kabila ng ulan, ang kanilang pagtutulungan ay tila nagbibigay liwanag sa madilim na umaga. Ang bawat hukay sa lupa, bawat binhi na kanilang itinanim ay puno ng pag-asa. Lingid sa kaalaman ni Rosa noong gabing iyon, habang siya'y natutulog, nagpuyat si Miguel sa pagguhit. Gumawa siya ng isang obra, isang larawan ng kanyang ina na nagtatanim sa ilalim ng ulan. Ang bawat linya ng lapis ay puno ng damdamin, bawat detalye ay sumasalamin sa sakripisyo ni Rosa. "Balang araw, Mama," bulong ni Miguel sa sarili, "ipapakita ko sa buong mundo kung gaano ka kagaling." Sa labas, patuloy ang pagpatak ng ulan, tila nakikiramay sa kanilang mga pangarap. Ngunit sa bawat patak, naroon ang pangako ng bagong umaga.